Si Arnie ba ay palaban na tao?
Po.
Palaban ka ba?
Palaban po.
Palaban ka. Sinong nasusunod? Ikaw o mister mo?
Ako.
<laughs>
Boss siya.
Ikaw. Siya pala ang boss, si Boss Arnie. Okay. Arnie, huling katanungan na ito. Huling pagkakataon mo, kung magbabago ba ang isip mo o kung talagang ilalaban mo. Last offer na yung 30,000 pesos. May 100 dito, pero alam kong malaking maitutulong nito sa'yo, pero kailangan mong sagutin ng tama ang katanungan namin. So ikaw ang mag-decide, tatanungin kita. Sa huling pagkakataon, 30,000 ang offer, 100,000, kailangan tama ang sagot mo. Arnie, pat! Pat! O, lipat! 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 Lipat!
Pat! Pat!
Pat pa rin. Ilalaban mo talaga to.
Opo.
Okay. At dahil pat, ang pinili ni Arnie, kailangan na namin tanungin. 30,000. For the last time, tatanungin kita ulit. Gusto kitang bigyan ng chance. Pero syempre, baka naman masagot mo rin tong katanungan namin. Hindi natin alam. Another chance. Arnie. Pat! Oh, lipat! Oh, lipat! Oh, lipat!
Pat!
Pat! Pat talaga ang gusto ni Arnie.
Pat!
At dahil pat, magtatanungan na tayo. Arnie, pumesto ka rito. Humarap ka lang sa akin. Papaalala ko sa'yo, meron kang 5 segundo. Sa 5 segundo na yon, kailangan masagot mo doon. Ha? Pag lumagpas ng 5 segundo, hindi mo nasagot at late ang sagot mo, hindi na namin tatanggapin yon. Dalawang beses kong uulitin ang tanong. Again, madlang people, tahimik lang po tayo. Pinagpalit mo sa 30,000 pesos.
Bagay na bagay sa ito. Kasi nagtitinda ka, magaling kang magkwenta. Tama? Mga sukli.
Hindi na.
Okay. Arnie, ang katanungan worth 100,000 pesos. Good luck. Sa mathematics, ano ang 20% ng 80? Ulitin ko. Sa mathematics, ano ang 20% ng 80? Meron ka 5 segundo. Arnie, go.
40. 40.
40. 40 ang sagot ni Arnie. Nakwenta mo ba? Sa tindahan, siyempre, kailangan mabilis kang magsukli, di ba? Ang katanungan sa mathematics, ano ang 20% ng 80? Ang sagot mo ay 40. Arnie, 40 is wrong.
Okay lang po, okay.
Pasensya na po. Ang 20% ng 80 ay 16 ang tamang sagot.
Okay lang po, okay lang. At least nakarating po ako dito, tsaka experience na din po.
Yehey!
Thank you po, thank you.
Yes!